Hello guys, for today's video is padulong mi sa Henares Ridge. So after namo nag-mall is padulong na mi adto sa amoang venue. Pero nagapit-apit lang sa mi ani na time kay need namo mamalit og melon, isda and all. And padulong ni siya sa Henares Ridge. Medyo layo gyud siya, like mga 40 minutes, no, from the city, from the General Santos City padulong diadto sa amoang adtuan. So na sila Sir Bernard with his wife. Ayan. So pero meron na saag ni ani, no. Lisod kaayo si Google gyud kanang kuanon nang pangitaon usahay ang lugar ba kay usahay si Google kay yun ana magpataka lang usahay pod. So through the help of the Google Map is nakita namo ni na dalan, no, kay usahay uban-ubanan ginato Google Map, no. Di lang ta magsalig usahay kay Google kay masaag ta. So layo-layo gyud siya and medyo kanang rough road ang dalan ano. And then very kanang subidaon, lusadon, so ingon ana gyud siya, no. Like literal gyud na ridge kay ngano man pasaka gyud mi. And then cute kay ang dalan diri, two lanes lang. So like kung naa kay kasugat, magpipip gyud ka daan kay ngano para dili mo mag-abot. So ingon ana ka kuan ang iyahang agianan. So as you can see, ingon ana siya. Mura pud siya og katong naa sa Maragusan na dalan ba. And yan, very kanang kuan, very kanang subidaon. So good thing is kanang okay kay ang sakyanan kay ano jud siya, sukol jud siya og mga subida-subida. And then yan, layo-layo pa gyud ni siya ani, so nalingaw sa pod mi og tabi ani. And then pangpang na na siya sa kilid ha. Inana siya. And then oh, inana siya kalisod ang dalan kay inig ano nimo, kailangan ka mo serbato daan or magpipip daan kay para makabalo ang imong kasugat, no. And then inana siya kapangpang, yan. Hadlok gyud siya, like mura pud ka og nasa baluyan, no, pangpang man gud ang isig ka kilid. Pero simento ang unay part gyud sa unahan ana is rough road na siya. So yun ana, medyo layo-layo among gibahig gud ana na time. And then cheka-cheka lang kay para medyo mawala pod among kulba ba kay murag hadlok man gyud ang dalan. Cheka-cheka lang mi. And then so iyan na, yun ana gyud siya oh. Kanang literal na kanang pangpang bitaw ang gilid. Ana, like pwede lang makaagi man ang sakyanan gyud, pero mo gani na dapat mag ano jud ka, serbato gyud ka kay para makabalo pod ang imuhang mga kasugat.
Nahapnan mi ani na time kay daghan pa pud mig mga gihapit-hapit ba kay para sa amoang kanang sud-anon didto sa venue na mga adtuan. So naa pod siya mga balay-balay, like pwede ra jud ka makapangutana kung asa padulong ang kato na venue. And then yan, so naa pod sa kilid ang mga balay-balay dinhi ba. So nag ano gyapon mi ni Google ani, nagsalig gyapon mi ni Google. So yan, ito na yung exciting part, yung rough road. Yan, grabe ka rough road. <laughs> No, grabe kanang kumbaga nag-end na ang katong simentado ba. And then rough road na siya. Ayan. So na ano kayo kay pangpang na gyud kaayo and then duol na kaayo, mura na mig na kuryentehan kay yun ana kay dapli na kaayo siya. So extra careful lang gyud ang amoang driver ani na time, si Sir Rodel. Nawod pod mag-drive. Yan. And then hapit na mi maabot, no? Kay kanang kuan, almost there na gyud mi ani. Yan, padayon ra gyud gihapon mi ani sa amoang pag biyahe hantod sa maabot mi sa amoang destination. So as you can see, naa gyapon siya mga balay na gyapon mga dapit gyapon gyud siya sa pangpang. Like mura pud, mura siya katong sa Sabangan pod yan ang mga tao. And then here is the exciting part. Grabe ni siya kasubidaon. Like gusto ko mo ana na manaog na lang ko kay magbaklay na lang ko. Kay ngano subidaon kay siya, kailangan jud siya kanang imo jud pakusgan ang van para masubida gyud nimo siya. And here we go at Henares Ridge. Yan na. So naabot na mi di anhi. And yun ani ang ilahang ayun ani ang gawas, no, sa venue. And then na siya bump dira, no. Yeah. So, yun lang for today's video. Salamat sa inyong paglantaw. So, happy kaayo mi ani na naabot na mi. Thanks God. So, yan na po ang venue. Yan. As you can see, yan. So, goodbye, people. Thank you for watching. Unta kanang makavisit pa mi usab dinhi. Ayan na. Yan ang pool. So, very in that relax.